Ayan guys. Hindi na rin ako magdidilig siguro. Kasi maano, umulan nga nung, kailan ba yun? Basta umulan ng malakas, hindi kahapon, nung isang araw yata. So ito ay tapos na yata guys. Itong ano na to, parang, alam nyo ba, itong, itong hinahawi ko na ito, marami na ako na-harvest dito. At ang paso na ito guys, ay tingnan nyo kung gaano ka ano. Parang three inches lang to or four inches. Napakadami ko nang na-harvest dito. Yang paso na yan ay courtesy of my patient. Kung nanonood kayo ng mga videos ko before, nung nagsisimula pa lang tayong mag-ayos ng garden. Karamihan sa mga paso ko guys ay donation yan ng aking mga pasyente na mga matatanda. Kasi pag napapag, syempre, pag nagte-therapy kayo, nag-uusap-usap kayo ng mga ano, pag, napag, napapag-usapan yung pagtatanim, dahil mahilig din silang magtanim dito guys. Dahil palibasa nga ay mal, ano, matanda na sila, hindi na sila pwedeng magtanim, masyado ng ano sa kanila yon, uh, matrabaho. Binigyan ako ng mga pasyente ng mga luma nilang paso. Siyempre naman, sino tayo para tumanggi? Charot. Um, hindi tayo tumatanggap ng cash. Bawal yun sa ating trabaho, guys. Yung kapag natuwa yung mga pasyente, bibigyan ka ng, minsan gusto magbigay ng mga pera, ganun. Gift card, bawal yan. Bawal na bawal yan, guys. Pwede tayong matanggal sa trabaho. Pero yung mga ganito, guys, yung mga paso, tapos minsan sa houseplant, guys, yung mga pinagtabasan, cuttings ng mga bulaklak nila, yun, binibigyan tayo. Yun, pwede naman yun, guys. Um, so, hindi natin kailangang tumanggap ng tongda. Pero kung tayo ay bibigyan ng halaman, why not, choknat? Tatanggapin natin yan ng buong puso. Tingnan nyo ang aking marigold. Alam nyo, hindi tayo nakapagtambay dito man lang sa ano, lower deck. Dito ko pa naman gustong gumawa ng aking computer works. Ala, talagang sobra tayong na-busy sa ating buhay bilang magulang. Dahil sila ate at si Jay nga ay panay-panay ang kanilang swimming at volleyball. Si ate sumali sa quad. Tapos marami siyang camp. Si J J naman, uh, everyday ang practice. Tapos pag weekend ang kanyang competition. So ang mga bata kapag ka busy, syempre ang mga magulang ay busy din. Kaya ganyan. Napakadumi. Ang dami kong lilinisin. Si daddy ang mag-ano niyan, magtatanggal ng mga dahon. Ako naman maglilinis dito. Anyway, highway, by the way, ito na ang ating harvest for today. Marami pa tayong mga, tingnan nyo to guys, napakalalaki ng mga ano, kamatis natin. Ayan oh, meron pa tayo sa loob guys eh. Ayan guys, tingnan nyo to, papakita ko tong mga, itong malalaking variety ng kamatis. Ang dami ko pang kamatis na malalaki eh. Parang mamaya gusto kong kumain ng ano, tomato sandwich. Ipapalaman lang natin yan sa tinapay. Pero ito napakalaki, tingnan nyo to.
Ang laki-laki guys, tingnan niyo. Parang nasa three hundred grams yung, yung isang beses guys, tinimbang ko siya, nasa three hundred grams eh. Ang dami pa dun eh. Binigyan ko nga yung aking kapitbahay guys, yun yung nakatira dun. Mahilig din siya kasing magtanim. Ang dami niyang tanim na hot pepper. Pero wala siyang tanim na kamatis. Kaya nung isang araw, nung nakita ko siya, sabi ko sa kanya, bibigyan kita ng tomatoes. Tapos alam niyo ba guys, kumuha rin siya ng maaanghang na, na peppers. Maliban pa dun sa siling labuyo na binigay niya sa akin. Pumitas siya ng ilang pirasong peppers, binigay sa akin. Mabait yun guys. Hindi lang kami masyadong nagkakaintindihan kasi hindi siya nagsasalita ng English. But anyway, alam natin na mahilig siyang mag-garden. So pagkahapon, sabay kami nagdidilig. Ah, uh, minsan sinisilip ko rin yung garden niya. Yung mga, yung mga tanim niya guys, nasa ano lang din, paso. Yung iba, mga ano, lata. Lata ng ano, yung mga container ng biscuit, ganun. So meron tayong mga ekstrang paso. Nandun guys sa ano, yung mga paso natin nakalagay lang dun sa playhouse ng mga bata. Binigyan ko siya ng ilang paso guys kasi hindi ko naman ginagamit. So yun, masayang masaya siya guys. Talaga nagpapasalamat si neighbor. Siyempre, sharing is caring. Pag hindi natin kailangan, mabuting i-share na lang sa ibang tao. Ayan guys, so tingnan niyo yung playhouse ng mga bata. So yung mga paso na ginagamit ko sa indoor and outdoor, nandiyan dyan pa. Like I said, yung iba dyan ay donation lang naman din sa akin ng aking pasyente. Pagpasensyahan nyo na guys yung ating ano, medyo madumi ha. Huwag nyo akong i-bash. Ayan, mga malalaking paso. Ito guys, bigay lang din to ng pasyente. Ito, ito mga to. Hindi ko naman pa nagagamit. Anyway, ito lang ang ating harvest. Punta na tayo sa loob ng bahay guys kasi magsisimula na akong magluto ng ating ulam for today. Excited akong magluto ng tuna. Sasahugan natin ang ating beans and lagyan din natin ng eggplant. Okay guys, pasok na tayo. Marami na ding lamok.
May lamok ka na naman. Sabi ko sa'yo, maglalamok ka.
No, hindi ako na ano ng lamok. Sabi ko maraming lamok. Hindi man ako kinagat ng lamok. Ay, okay guys, I think part five na yata to. Ito na ang ating harvest ngayong Saturday. Marami na naman tayong beans. Ito guys.
Tapos meron tayong dalawang tomatoes. Tatlong long hot pepper. Actually, apat pala. Tapos dalawang pipino. Ito naman yung na-harvest nating ano, Carolina Reaper kahapon. Ito, napakaanghang nito guys. Naglagay ako ng isang piraso dun sa sausawan namin na toyo suka. Tapos inilagay ko sa ensalada. Naku, talagang yung kagat, yung pagkagat mo guys or pagkain mo, nanonood talaga yung anghang niya. Ito pa ang ating nag-uumapaw na veggie bowl. Tingnan nyo, ang lalaki ng kamatis. Ang ating bell pepper guys ay naging pula na. Meron tayong uh, lima. Limang bell pepper. Ayan. Ito ang ating eggplant. Tatlo. Tapos naman, tingnan nyo to guys. Green pa rin. So, lagay natin to dun sa ano. Dito ko na to papapulahin sa ating kitchen. Ayan. Saan pa ba yung green? Naputol kasi ito dahil ang laki-laki guys. Nung tinatanggal ko yung hinog, sumama na siya. Kaya ayan. Tapos yung atin namang pipino guys ay mayroon tayong, ayan, four, five, pito ang ating pipino. Ayan. Ito guys, hindi to ano ha, hindi ko to tanim. Bumili lang ako ng apple para ating merienda. Imbis tayo ay kumain ng chocolate, apple na lang. Ayan. So pagkagising ni ate, siya ang maghihiwa niyan. Sasama natin sa ating pansit and then sa ating ginataang tuna. Kumakain na guys yung aking bunso ng yogurt. Ayan. Pagsama-samahin lang natin ang mga kamatis dito. Sobrang dami. Kumakain siya guys. Tatlo kagad yung kinain niya. Ayan yung mga kamatis natin. Ayan. Kahapon ang inulam ko guys yung natirang stir fry. Bumili ako ng zucchini kasi hindi successful yung ating zucchini na tanim. Nakabili tayo sa Giant ng isang pack. Merong limang pirasong zucchini for one dollar fifty. So mura yun guys kasi naka-sale. Tapos ito yung ating siling labuyo na napitas natin doon sa ating upper deck. Ito ay bigay ng aking ano nga, kapitbahay. Ayan. So ilagay na. Okay guys, pagsama-samahin na natin ang ating mga, yan ang hot pepper. Dito naman ang ating mga tomatoes. Ayan.
Nasaan na pa yung isa? Ayan. And then, ang ating cucumber. Napakadami nating pipino. Dalawang puno lang yun. Siguro nakaka-harvest na ako guys ng mga ano, mga pitong pipino na yung na-harvest ko. Plus ito pang pito. Ito meron tayong isang okra. So, magluto na tayo ng ating ulam for today. Ito na ang ating nabiling gulay from Walmart. Bumili ako ng matchstick na carrots. Bumili din tayo ng repolyo. Lalagay natin to sa corned beef brisket. Magluluto rin tayo ng chop suey. Kaya bumili ako guys ng cauliflower. Para tayo makakain ng gulay. Meron tayo ditong broccoli. At saka bumili ako ng aking salad. Kasi guys, nag-ano tayo, nagbabawas tayo ng rice para hindi tumaas ang ating asukal sa katawan. At ang ating kape ay hindi ko na naubos. Kaya initin muna natin yan dahil coffee is life. Time check, it's nine fifty-seven na ng umaga. Bago tayo kumilos guys, kumain muna, or uminom muna tayo ng kape. Black coffee for breakfast. Ang ating kinain ay yogurt with blueberry. Tapos kape. Okay guys, panahon na para magluto tayo ng ating ulam for today. Thank you so much for watching my long forms and my reels. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, lalong-lalo na sa ating mga tala sender. Maraming marami pong salamat. Happy Saturday to all. Remember, every gising and every harvest is always a blessing. Bye everyone. God bless. Thank you. Hi guys, happy Saturday. Time check, nine thirty-three ng umaga. Kakadating lang namin ni Daddy. Ah, maaga pa kaming umalis guys. Pumunta muna kami sa Walmart para bumili ng yogurt ni Bunso. Um, naubos na yung kanyang yogurt at dahil healthy naman yun guys, um, bumili kami ng tatlong packs. Um, dahil bakasyon din sila for three days. So long weekend ngayon guys because of the Labor Day. Tapos pumunta naman kami sa Lowe's para bumili ng um, kahoy na gagamitin ni Daddy para sa kanyang project sa ating um, bahay. So malapit nang matapos guys ang kanyang mini project. Pero bago ang lahat, mag-update muna tayo ng ating garden. Tingnan nyo guys ang ating likuran. Talagang ramdam na ramdam mo na na malapit nang pumasok ang autumn.
Ayan na guys ang ating situation. So unti-unti na nalalagas ang ating mga dahon from our backyard na mga puno. Ayan na. So pag fall guys, maraming ligpitin kasi ito lahat guys ay wawalisin. Um, ilalagay ito sa supot. Um, kasi guys, pagka humangin, lumilipad yan. Ayaw ng ating Homeowners Association na makalat ang ating um, porch or yung sa ating ano bahay guys. So ito guys ay malapit nang mag ano, malapit nang pumasok ang fall. So lahat ng mga dahon na nakikita nyo dyan guys, malalagas yan. Lahat yan mag ano, malalagas. So nagto-turn sila ng color, no? From green nagiging yellow. Tapos minsan nagti-turn siya into brown, red, orange. So ang fall dito guys, napakagandang ano niyan. Yung klima is perfect na perfect. Hindi masyadong malamig. Hindi rin masyadong mainit. So pagka pumasok na ang fall guys, ang mga tao dito ay nagliligpit na ng closet nila kasi yung mga summer na outfit natin, itatago na yan. Kung gusto mong itago, ilalabas na yung mga jacket, sweaters, at kung ano-ano pa. But anyway, sobra tayong daldal. Gusto ko lang i-update ang ating garden. So meron tayong na-harvest na tatlong eggplant na lulutuin natin mamaya. Meron pa rin tayo dito guys mga ilan-ilan na eggplant. Antayin lang natin ito na lumaki. Hindi na ako nagdilig kahapon guys kasi umulan nung isang araw. Medyo basa pa rin ang lupa ng ating mga ano, ang ating garden dito. Ayan, meron pa ditong dalawa. Ayun pa guys, medyo malaki, tatlo. Napakarami nating gulay guys. Ito pa, meron pa tayo ditong eggplant. Ayan. Medyo matrabaho rin kasi lahat to guys ay bubunutin natin para next year ay ready na ang ating garden ulit. Harvestin din natin tong pe, ano, beans. So part two guys, I- magtutour lang tayo sa ating garden, pero syempre maliban pa sa tour, kung meron tayong ma- ma-harvest na mga gulay, kunin na natin yan. Tingnan nyo tong ano guys, yung beans ang haba na. Mukha na siyang sitaw. Magluluto tayo guys ng mga ulam natin sa mga susunod na araw. Dahil meron tayong chance na tumindig sa kitchen, magluluto na ako ng lunch, dinner natin for today. And then bukas na rin guys kung makakapagluto tayo ng ulam natin sa tanghali. Kasi ngayong long weekend guys, meron tayong balak gawin na proyekto sa loob ng bahay. Unti-unti nating inaayos ang loob ng ating kabahayan. Ito naman guys, meron tayo dito mga long hot peppers. At tingnan nyo to, meron pa tayong talong. So i-harvest ko na din tong ano guys, long hot pepper na to. So marami na tayong na-harvest na ganito guys. Naka-harvest tayo ng labing apat. Um, nakalagay na sa freezer yon.
Um, tas ito guys, kunin ko na din kasi medyo malalaki na. Tingnan nyo yan. Meron talaga akong mga sinusu... In between guys ng mga ano ko tanim, naglalagay ako ng green beans na buto. Kaya marami tayong green beans na nakukuha. At dahil lumalamig na rin guys, pipitasin na natin yung mga peppers, pati yung mga dahon nito ay ilalagay na natin sa individual na freezer bag para magamit natin pag tayo ay nagtitinola. Ayan. So lulutuin natin ngayon ay ginataang tuna. Ipiprito ko lang yon, tapos lalagyan natin ng mga gulay. Meron tayong talong, meron tayong beans. Gamitin natin ang pwede nating magamit from our backyard dahil sayang naman. Ayan, kunin na natin to guys. Kahapon din, nung hinatid ni Daddy si ate, nanood kasi siya ng football game. Lumabas tayo sa front porch, meron tayong napitas na mga Carolina Reaper, yung napakaanghang na pepper. Um, lalagay natin yun sa freezer or kapag ako sinipag guys, gagawa rin ako ng ating chili oil. Gawa tayo ng chili oil gamit ang ating pepper from our garden. Tingnan nyo yan. Sabi ko kay Daddy, ready ka na bang maglinis sa labas? Sabi niya, ang aga naman daw ng fall. May nasisilip ako guys na ano, oh, tomatoes na naman dito sa ating likuran. Dahil pula na yan, kunin na natin. Ayun guys, nakikita nyo ba yun? So, mahirap naman pumunta doon. Hindi natin kayang ano, tingnan natin. Struggle is real, lalo na sa mga may sakit sa likod. Ang ating Arthur. Ayan guys, kunin na natin. Ayan. Sus, Ginoo, ang dami talaga nating kamatis. Ayan guys. So, ito na guys ang ating na-harvest for today. Marami pa rin tayong mga green tomatoes, oh. Napakarami pa nating tomatoes na pwedeng i-harvest. Actually guys, pwede na yung i-harvest ng ganyan. Hindi mo na kailangang pang-antayin maging pula yan. Pero marami pa rin kasi ako sa loob guys eh. Ito naman, patapos na talaga yung season ng ating pipino. Tingnan nyo to, nandito na sa taas ng net. Kunin ko na din tong pipino natin guys. Kahapon pala, yung aking tubig, nilagyan ko lang ng pipino. Ang sarap guys. Subukan nyo rin sa mga maraming tanim na cucumber or pipino. Hihiwain mo lang siya, tapos ilalagay mo lang siya sa tubig. Nagkakaroon ng lasa yung tubig. Parang infused na cucumber water. Ayan.
Tingnan nyo, oh, nagtatago. Kunin ko na din to kahit maliit. Why not, choknat? Ayan. So, tapos na. Malapit na talaga itong matapos, guys. Ito ay magbabalik next year. Sa spring, aayusin natin. So, lahat ng mga tanim yan, guys, bubunutin natin yan sa kanilang mga paso. Para next year, pagpasok ng spring, i-amend na lang natin ng lupa. Tingnan nyo ang ating lower deck. Abay, napakadumi. Kamusta naman ang ligpitin natin yan? Hanap pa tayo ng mga beans. Ito guys, nagtatago oh. Ito mga beans din kasi ito eh. Ito ay pole beans. Tinusok-tusok lang natin to eh, yung buto. Dahil naghahanap siya ng makakapitan guys. Ay bay, sumabit na sa mga bulaklak. Ayan, kung nakik-, naku, sana nakik-, nakikita nyo ba yan guys? Ayan oh. Ang dami pa rin nating maha-harvest. Naku, tamang-tama ito. At bumili ko sa Walmart ng cabbage at saka carrots. Naubos na guys yung pansit na ginawa natin. Yung pansit bihon na may halong pork leg. Gagawa ako ulit ng pansit kasi paborito namin ni Daddy yun. Pag kami nagugutom sa gabi, imbis na kumain tayo ng instant noodles, ayun na lang ang kinakain namin ni Daddy. Ayan, napakarami pa. Ito nakakatuwa tong ano na to guys. Itong paso na to, sa, sa, sa kaliitan niya, ang dami mong na-harvest. Ito guys, kalamansi. Shout out sa aking kaibigang si Miles Hardy. Binigyan tayo ng ka- kalamansi. Para na talagang gubat ang ating backyard. Ayan ang pole beans. Wala na kasi akong nakitang bean, ano, beans na hindi pole beans, kaya ito na lang ating ginamit. Pero napakalago ng dahon. Ayan. Ang daming beans guys, oh. Ayan, oh. Dami na naman nating na-harvest na ano, beans. Masagana ang beans natin. Tingnan nyo yan guys, oh. Napakadami. Nag-uumapaw na naman ang ating biyaya ngayong Sabado. Maraming salamat po talaga sa grasya, Panginoon. Pagka meron kang ano guys, tinanim, may aanihin ka rin. Kaso lang bago ka naman makapag-ani, syempre ito ay hard work. Didiligan mo, ipuprune mo, ano, tapos pagkatapos ng season, lilinisin mo rin. So kailangan talaga ay matyaga ka lang. Ito naman kasi guys, ang aking libangan. Alam nyo baga dito sa lugar ng ni Uncle Sam sa Amerika, ang takbo ng buhay natin dito ay mabilis. Napaka-stressful ng buhay dito. Wala tayong ginawa dito araw-araw kundi maghanap buhay, magtrabaho. So, hahanap ka na lang guys ng mga bagay na talagang makakapagpasaya sa'yo. Kung saan ka makakapag-relax.
Go for it. Dahil wala naman tayong bisyo guys, hindi tayo umiinom, hindi rin tayo nagpa-party dahil tayo nga ay matanda na. Hindi naman sa matanda, pero nalip-, nalipasan na natin yun, ano? Tayo ay magulang. Siyempre, mas inuuna natin yung ating mga anak. Pero alam nyo ba guys, dito sa ano, dito sa Amerika, ang mga tao dito kapag ka Biyernes, nag-a-unwind talaga sila. So makikita mo sa ang restaurant, punong-puno. Yung mga bars guys, naku, nag-iinom talaga sila. Pero dahil hindi naman tayo mahilig uminom, maliban sa kape, coffee is life. Yan lang ang ating kaligayahan. So kahit na nakakapagod din mag-gardening guys, ay for the go lang tayo. Ipinupush natin yan kung saan tayo masaya. Maliban pa sa kasayahan, syempre nakakakuha tayo ng mga gulay na napaka-fresh. Kaya naman si Daddy, talagang ano, napaka-supportive. Kanina guys, galing kami sa Lowe's. Bumili siya ng kahoy. Sabi ni Daddy, mag-ikot-ikot ka na lang muna dun sa mga ano, garden section. So alam na alam talaga niya yan. Hindi naman tayo bumili guys kasi hindi naman yan kasama sa ating budget. Kahit na kaya nating bumili ng mga house plants, kung hindi naman natin kailangan, hindi natin kailangan gumastos. Mas mga importanteng bagay ang ating dapat pagtuunan ng pansin, katulad ng mga pagkain para sa ating mga, mga matatakaw na junakis.